Good afternoon, Migs. Ayan, Migs, may pasalubong yung amo kong lalaki sa mga trabahante niya galing Pinas. At kasi Pinoy yung nagbigay nito, mga Migs, sa akin, binigay ni amo ko. Ayaw kasi nila siguro yung mga kakanin sa Pinas eh. Ayan, mga Migs. Tayo ang kakain nito, Migs. Binigay nila sa akin. Ayan, Migs, oh. Ito ay tamarind. Ayan, Migs. Na, nabuksan ko na to, Migs. Kinain ko na to. Ito ay cacao. Ayan, Migs, oh. Ayan. Iwan ko ano to, Migs. Ah, pastillas. Pastillas. Cacao at saka mandarin. Ilagay natin balik dito. Iwan ko ano to, walang pangalan. Wala siyang, wala siyang, tsaka ito. Hindi ko rin alam. Try natin kainin. Ay. Ay, ito pala siya, Migs, oh. At crispy pili. Ayan. Crispy pili. Ito wala din pangalan. Hindi ko alam. Polvoron ba yan o ano. Ito din, guys, oh. Ito hindi ko mabasa. Ang liit kasi ng mga words. Ayan, ito lahat ang mga pasalubong ng amo kong lalaki sa sa trabahante niya galing Pinas. At ako ang makikinabang nito. Ako ang makakain. Thank you for watching, guys. Salamat sa lahat ng nag-support sa YouTube channel ko. Mm. Sa nag-likes, views, and subscribes. God bless. Bye.